Good morning, mga kaguro dyan. So ngayon ay uh, Thursday na namin. Parang ito yung pinaka-Friday namin at seven thirty-nine A M. So maaga kami ngayon kasi yung asawa ko yung mag-work as uh, secretary. Tapos ngayon, ayan, oh, madilim pa at medyo malamig din. Ito naman yung loob ng classroom namin, ay ng hallway namin or building. Tapos ako yung pinaka-end. Ito. Ito yung room ko. Yan. Ako yung pinaka-end dito sa may hallway. Tapos, ang ayoko lang dito kasi katabi ko yung offices ng mga admin. So, ang ano, minsan nahiya akong lumabas. Ayan, kasi na makikita nila ako na yun yung feeling ko kasi na, na baka isipin nila wala akong ginagawa or or dapat uh, uh, nagkaklase gano'n. Tapos ito naman yung setup ng classroom ko. Ayan, may madilim pa sa labas. Ayan, apat. Tapos mamaya may I E P meeting ako sa batang na-suspend. Ayan, ipagko-combine ko lang, gagawin ko lang yung isang malaking table yan. So yun lang. Thank you and happy weekend everyone. Bye-bye.